Doc, may chemical po ba yung ginagamit na panglinis ng teeth or just water? So yung tinutukoy niya is yung ultrasonic scaler na ginagamit natin every time na nagpe-perform kami ng cleaning or oral prophylaxis. Okay? So pakita natin. So ito yung ginagamit namin na ultrasonic scaler, which is ito yung ginagamit natin panlinis ng ngipin. Kung nakikita ninyo sa may butas na yan, diyan lumalabas yung water. Ayan. Pansin nyo? May lumalabas na water, which is siya yung tumutulong para hindi mag-init yung pinaka-tip ng ating scaler. Yung mechanism pala nitong ating scaler is, hindi nyo kasi siya masyadong mapapansin, pero nagva-vibrate po yung pinaka-tip ng scaler natin. So, ang main purpose niyan is para po matanggal yung mga dumi na nakasiksik doon sa ating mga ngipin or yung mga calcular deposits na dumikit doon sa ating mga ngipin. Ito naman po yung iba't ibang tip na ginagamit natin for our ultrasonic scaler. So, kung tatanungin nyo naman ako kung masakit ba siya, yes, may mga konting pangingilo tayong mararamdaman, especially kung medyo malalim na yung dumi or medyo mangiluhin si patient. So as much as possible to prevent po na medyo mas tumagal yung paggamit ng ultrasonic scaler sa mga ngipin ninyo, kailangan po na mas less din yung dumi. So basically, kailangan po natin magpalinis ng ngipin at least once a year, and kung kaya ng budget natin na twice a year, mas maganda din po. Okay? And wala rin po pala siyang halong chemical. Okay?